Mga ka-Republic, ngayong gabi ay misyon ng Barangay Ginebra na agad makabounce back mula sa pagkatalo sa kanilang debut game. Ngunit makapal at matibay na pader ang kanilang babanggain upang makuha ang unang panalo ngayong Season forty-nine Governor's Cup. Nakaharang sa daan ng Gin Kings ang powerhouse S M B, ngunit ayaw magkampante ni Jorge Gallent. Delikado raw kalaban ng Ginebra kahit natalo ang mga ito kontra sa Rain or Shine. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, kahit natalo sa kanilang debut game ay taglay pa rin ng Barangay Ginebra ang respeto ng mga kalaban dito sa P B A. Sa laro mamaya ng Ginebra kontra sa S M B, sinabi ni Coach Jorge Gallent, hindi sila pwedeng magkampante sa isang team na tulad ng Gin Kings. Hindi raw sila pwedeng maglaro na tulad ng performance nila kontra sa Blackwater na kahit nanalo sila ay pinahirapan muna sila ng mga ito sa first two quarters. Kahit naglarong walang import, lumamang pa ang Blackwater sa pagtatapos ng first half, sixty-three to fifty-six. Sa second half pa lang nakapag-regroup ang S M B upang ibigay sa Bossing ang pangatlong talo ng mga ito, one hundred twenty-eight to one oh eight. Pero obviously, hindi satisfied si S M B coach Jorge Gallent sa panalong ito. Pag naglaro raw sila tulad ng laro nilang iyon laban sa Barangay Ginebra, ay tiyak na mayroon daw silang kalalagyan. Sabi nga ng ilang basketball fans, sa ngayon kahit napakaaga pa ng conference, ay maihahalin tulad mo ang Ginebra sa isang sugatang tigre. Nalalapain ang sinumang humarang dito basta nakakita ito ng pagkakataon. At ang pagkakataong iyon ang ayaw ibigay ng S M B sa kanilang sister team. Gusto ng Ginebra na mag-bounce back sa unang pagkatalo at ayaw ng Beermen na sila ang unang mabiktima ng mga ito. Kahit nanalo ang Rain or Shine sa laro nila sa Candon, Ilocos Sur, ang winning coach na si Yeng Guiao ang nagsabi, hindi pwedeng sukatin ang isang team dahil lang sa unang talo. Naninibago lang daw ang mga Ginebra sa pagkawala ni Christian Standhardinger at nag-a-adjust pa ang mga bagong player. Isa o dalawang linggo raw mula ngayon mananalasa ang mga yan, dugtong pa ng R O S coach. Kaya nagpapasalamat daw siya nakalaban nila ang Ginebra sa maagang parte ng Governor's Cup.
Ang laro laban sa Gin Kings ay isang tough assignment, naniniwala ang S M B coach na si Jorge Gallent. Haharap sila sa isang team na gustong maipaghiganti ang unang pagkatalo. Sa Candon City, Ilocos Sur, naninibago pa ang mga players ng Ginebra at marahil naroon din ang kaba para sa mga rookie tulad ni R J Abarrientos. Pero ang sabi nga ni Coach Yeng Guiao, hintayin niyong mag-settle down ang Gin Kings at mananalasa ang mga yan. Yan din ang inaasahan ng mga Ginebra fans. Gusto ng mga fans na makitang manalasa ang Ginebra lalo na mamaya laban sa S M B. Pero sabi nga, mas madaling sabihin kaysa gawin. Although ang S M B ay natalo ng Meralco sa Philippine Cup Finals, hindi maitatanggi ang Beermen pa rin ang pinakamalakas na team ngayon sa P B A. Parang may dalawang import ang kupunan ni Jorge Gallent. Ang unay si Jordan Adams na nag-ala Michael Jordan sa kanilang laro laban sa Blackwater, scoring fifty points na may kasama pang eleven rebounds, four assists and three steals. Ang pangalawang import ng S M B ay si June Mar Fajardo na sa huling laro ay umiscore din ng double-double, thirteen points and ten rebounds, five assists and two blocks. Pero sa kanilang unang laro laban sa Phoenix, giniba ng eight-time M V P ang Fuel Masters sa kanyang thirty-seven points and twenty-four rebounds. Ang malakas na kupunang ito ang haharapin ng Ginebra sa main game ngayong seven thirty ng gabi. Kung may mga nagsasabing parang sugatang tigre ang Gin Kings at gustong bumawi para makabounce back mula sa kanilang dismal debut games versus Rain or Shine, magiging mahirap na misyon ito para sa kanila. Kasama ang inyong lingkod, maraming Ginebra fans ang nangangambang baka lalong masugatan ang mga mag-aalak laban sa kanilang sister team, S M B. Kung sa bagay, sa All-Filipino Conference ay naipakita ng Meralco na ang S M B ay hindi unbeatable. Tinalo ng Bolts ang Beermen sa championship. Nagawa ng paraan ni na Nenad Vucinic at Luigi Trillo na bawasan ang lakas ni June Mar Fajardo sa pamamagitan ng pagtutulong-tulong ng kanilang mga big man, especially si Brandon Bates. Ang tanong, sino ang mag-aala Brandon Bates sa Ginebra para pigilan ang eight-time M V P? At ang isa pang tanong, magigising na kaya si Tim Cone upang dagdagan naman ang kanyang eight-player rotation? Ang laban ng Ginebra S M B mamaya ay magiging sagupaan din ng dalawang mahusay na import, si Justin Brownlee ng Ginebra at si Jordan Adams ng S M B. Drafted by Memphis Grizzlies twenty-second overall sa N B A noong twenty fourteen, naglaro siya ng dalawang taon sa nasabing N B A team. Si Justin Brownlee naman ay pitong taon nang naglalaro sa P B A, tatlong beses nang nahirang na best import. Naging magkalaban na sina Brownlee at Adams sa Indonesia Basketball League kung saan ay nag-champion ang team ng Ginebra Resident Import. Muling magkukrus ang landas ng dalawang import mamaya. Kung nangibabaw ang kupunan ni Justin Brownlee sa Indonesia, gugustuhin naman ni Jordan Adams na ang kupunan niya ang magwagi dito sa Pilipinas. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout kay Rihanna Santiago, kay Raymond, Rihanna, and Michael Santiago ng Pasig City. Shoutout sa inyo. Sa iyo rin Rose Marijuan at Bia, happy watching. Sa iyo rin shoutout Joy Neri Javier, sana nga makabawi tayo mamaya. Sa iyo rin shoutout Gumamela, shoutout sa iyo. Sa iyo rin Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman. Ingat ka dyan kabayan, shout out. Sa iyo rin Homer Daggio, sana nga makapagpakita ng magandang laro mamaya ang mga bago ng Ginebra. At sa iyo rin James Garcia, salamat idol. Sa iyo rin Josie Casilaw, sana nga makabawi. At sa iyo Cynthia, shout out. At sa iyo Rom Marshall at sa kanyang asawa Juliana Marshall, shout out sa inyo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.